Araw-araw kumukuha ang ating buyer at sa 28 heads natin na fatteners.
So ngayon po mga ka-farmers, ang natitira po ay ito na lang. So bali 7 po dito. Ayan.
So dito sa kulungan na ito ay meron pa pong 7 piraso mga ka-farmers. At doon din naman po sa kabilang kulungan meron pa rin hong natitira. So pupuntahan po natin mamaya. So itong natitira dito sa kulungan na ito ay medyo malalaki po. Kasi inuuna po natin sa pag-harvest yung medyo maliliit dito sa kulungan na ito mga ka-farmers. Medyo malalaki nga po sila kasi may tumimbang po ng 100 sa dress weight or ration po. So hindi na po kasama ang laman loob. Kaya lang nag-excess po tayo sa feeds na tig-apat na sako kasi yung buyer po natin ay tigta tatlo, apat na piraso lamang ang kanilang kinukuha bawat araw. At ganun po talaga pag rasyon, so hindi po katulad sa live na maramihan. So kaya po ang ganitong karami sa isang paghaw lamang po mga ka-farmers. So ngayon naman, punta po tayo dito sa kabila. So bali po, dito sa kulungan na ito mga ka-farmers ay tatlo na lamang. So bali 14 po sana dito. Kaya lang nakuha na po yung iba. So bali ito na lamang po ang natira. So 10 po lahat mga ka-farmers. At ngayong hapon ay dumating na naman yung ating buyer para kumuha po ng baboy. So tatlo lamang po ang kanilang dadalhin ngayon. At yun na nga po, ay pinapalabas po natin yung tatlo mga ka-farmers. So marahil nagtataka po kayo or meron pong iba dyan na hindi pa nakakaalam. Kaya po kami ang nagpapalabas ho ng mga baboy kasi ayaw po namin na yung mga buyer ay makapasok po dito sa ating kulungan. So kami po mismo mag-asawa ang nagpapalabas ng mga baboy mga ka-farmers. Ayan. So kasama po namin yung aming panganay na anak. Kami lamang pong tatlo. Hindi po kami nagpapapasok ng ibang tao dito. So nag-iingat po tayo mga ka-farmers dahil alam naman po natin na sa panahon po ngayon ay marami pong mga baboy ang nagkakasakit. Kaya po hindi po natin pinapapasok yung ating mga buyer. So kapag meron ngang buyer mga ka-farmers na gustong tumingin sa baboy, ay hindi din po sila makakapasok. So siguro picture lamang po ang aming ipapakita. Pero dito naman sa buyer natin na ito ay hindi naman ho nila tinitingnan yung baboy natin. So diretsong kuha na po. Kung sa bagay po mga ka-farmers, sa panahon po ngayon na sobrang mahal po ng baboy. So bali nagkulang po sa supply ng baboy ngayon. So hindi na po tinitingnan ng buyer kung ano pong klaseng baboy ang kanilang binibili. <laughs> Siguro kasi kapag marami naman pong supply, yan po ang mga buyer na mimili din yan. So Hinahanap nila yung magagandang quality ng baboy, kaya po gusto nilang makita ang itsura or katawan po ng baboy, mga ka-farmers. So ngayon, dahil nagkaubusan po ng baboy dahil sa sakit, so nagkulang po tayo ng supply. Kaya po ganito po ang nangyari, mga ka-farmers. So sobrang mahal po ng baboy ngayon. So sana po ganito lagi, mga ka-farmers, para po ay makakabawi po tayo. Nasa 270 po kasi ngayon ang presyo ng baboy, mga ka-farmers. Kaya doon sa isang baboy natin na tumimbang ng 100 kilos na rasyon ay 27,000 din po. So isang baboy lang 27,000. So ngayon lamang po tayo nakakaranas ng ganitong klaseng presyo or ganitong klaseng kita po sa isang baboy, mga ka-farmers. Kasi po dati ay masaya na tayo kapag may umabot ng 18 to 20,000 na kita. So ngayon pa kaya na isang baboy lang umabot ng 27,000. So sana ganito lagi, mga ka-farmers.